Ay, salamat. Makakapamahinga rin. Nakakapagod. Hello, mahal. Kamusta na kayo dyan? Pera? Kakapadala ko pa lang sa inyo, di ba?
Eh, sa kailangan ko ng pera eh. Eh, di ba kaya ka nga nag-abroad? Para mabigyan ako ng magandang buhay. Para mabigay mo yung pangangailangan ko.
Sige, tatry ko na lamang mag-cash advance ulit sa amo ko.
O sige, hintayin ko ah.
Sandali lang, kamusta na kayo dyan? Miss ko na. Pinatay?
Sabi. Sabi ng asawa mo.
Magpapadala yun, uto-uto yun eh. Diba? May pang-inom na naman tayo.
Eh, bobo talaga yung asawa mo, no? <laughs> O, tara, tagay na. Nasaan ba yung tagay?
Tagay, pre.
Tagal naman, oh.
Sir, sir!
O bakit, Joanna? Papasok na ako sa trabaho.
Sir, alam ko po kakasweldo ko lang. Baka naman po pwede niyo akong pabalihin po ulit. Kailangan lang po ng pamilya ko.
Babalik ka na naman? Para sa pamilya mo? O para dyan sa asawa mo? Paano ba kayo nagigipit? Ano bang ginagawa ng asawa mo sa Pilipinas? Alam ko na. Siguro yung asawa mo may babae.
Hindi,
Doon niya ginagamit yung perang pinapadala mo doon.
hindi niya po magagawa yun, sir. Siya po yung nag-aasikaso sa mga anak namin.
Hindi ako pwedeng magkamali dyan. Sige na. Huwag mo na intindihan yung binabali mo. Bumalik ka na sa trabaho. O Joanna, anong ginawa mo sa taas?
Ah, sir, bakit bumalik po?
May nalimutan lang kasi ako, kukunin ko lang sa taas.
Hindi. Ah, ako na po, sir. Ang kukuha ako na po.
Teka. Anong yung nasa likod mo?
Sir, sorry.
Ba't pa sa yung wallet ko?
Sir, sorry po. Kailangan lang po talaga ng pamilya ko. Sorry po.
Pag nanakawan mo pa ako?
Sorry, sir. Kailangan lang po ng pamilya ko.
Ang tagal kitang pinagkatiwalaan. Kaya mo pala akong lokohin? Umalis ka sa pamamahay ko.
Sir, wag po. Kailangan ko po ng trabaho.
Wala akong pakialam sa'yo. Umalis ka na!
O pre, kailan nga pala uwi mo mismo galing abroad?
No, pre. Hindi ko pa yun pauwi ng Pilipinas. Maghihirap muna siya doon bago makauwi ng Pinas. Saka, habang hindi ko pa nabibili yung gusto kong sasakyan, eh, magstay muna siya doon ng napakahaba pang taon. <laughs> Di ba, babe? Ay, nako.
Sino yung kasama mo?
Hey, tropa ko lang yun eh.
Ano tropa? Ang kapal naman ng mukha mo! Yan ka na nga!
Pre, una na ako ha.
Oh, ba't mo yun dito?
Hindi, diyan ka na.
Teka lang. Ba't ka nandito, ha? Ba't ka nandito ng Pilipinas? Di ba sabi ko sa'yo, huwag na huwag kang uwi habang hindi ko nabibili yung sasakyan na gusto ko? Kapal ng mukha mo din eh, no? Ano pangako mo sa akin nung umalis ka? Ha? Ibinigay mo lahat ng pangangailangan ko. Pero ano ginawa mo?
Ang kapal ng mukha mo, Ron! Hindi mo ba alam kung bakit ako nakauwi ngayon? Nahuli ako ng amo ko! Para maibigay yung pangangailangan mo, tapos ano? Ayan! Ayan madadatnan ko dito?
Eh, tropa ko lang yun eh.
Tapos halos makalingkis na sa'yo yung babae mo?
Eh, bakit kasi umuwi ka na ng Pinas?
Sabi ko na ron, di ba? Nahuli ako ng boss ko. Kailangan mo ng pera, humingi ka ng pera sa akin. Binigay ko. Pero nahuli ako ng boss ko, kaya ako napauwi ng Pinas.
Eh, ba't ka kasi nagpahuli? Ano ba naman, Joanna? Paano yung pangarap ng sasakyan? Paano yung pangako ng magandang buhay?
Ang laki-laki ng katawan mo, Ron. Tapos, yan lang, pagbababae lang ang gagawin mo. Sa halip na tulungan mo ako, hindi. Ayan, kasama yung mga kaibigan mo. Painom-inom, tambay ng bababae. Nakakatulong ba yan sa'yo?
Eh, sorry na. Sorry na, pag-usapan na lang ito.
Ilang taon na nang ginagawa sa akin to? Ang tagal ko nagtatrabaho sa ibang bansa, tapos yun ang bibigay mo, papakita mo sa akin.
Eh, sorry na.
Isang na natin to. Gawa na! Ay, tinting na buhay naman to.